Madalas po, ganito ang linyahan na itong mga DDS, lalo na po yung mga nasa social media, yung tinatawag na mga social media influencers ni Digong, na kuno nga ay bakit hindi na ibabalita sa social media yung mga ganitong klaseng nagawa na itong si Digong, katulad nga po na itong bumagsak na tulay sa Santa Maria, Cabagan, Isabela. Yun nga, hindi daw ito nabalita sa social media. Bayaran na daw kasi ang mga social media platforms, I mean ang mga mainstream media. Kaya ayon, binabayaran daw ng kung sino, anyway, kung sino man ang pinaghihinalaan na itong mga DDS, binabayaran daw ang mga mainstream media para nga hindi balita yung mga ganitong achievement kuno ni Digong. So ayan, basta biased bayad media, asahan mo, walang balita na maganda, kaya kampi sila sa dilaw dahil maraming pera na pambayad sa kanila. Siguro ang maganda dito, huwag niyo idamay ang mainstream media sa mga kabulastugan niyo. Normal na hindi yan ibabalita ng mainstream media kung hindi naman newsworthy yung ganito. Bakit ikamo? Tignan niyo ang nangyari ngayon. Balitang-balita ngayon, huwag kayong mag-alala. Balitang-balita ngayon sa social media, etong ipinagmamalaki niyo dati, kayong mga diehard na mga nasa social media. Balitang-balita ngayon. Matindi niyong ipinagmalaki na kuno ay ito ay legacy nga na si Digong. So ayan po. At ang malaking pangamba ng mga kababayan natin, mukhang hindi lang isa to sa mga mangyayaring or sa sitwasyon na ganito nga, na mukhang substandard ang mga materyales dahil po sa kurakot nga ng mga politiko. O ayan, sino bang dapat sisihin dito? Sa punto ng eto kuno ay napakagandang legacy ni Digong, siguro nasobrahan nga itong mga DDS vloggers. Ano ho, nasobrahan kayo ng pag-angat kay Digong. So ayan po ang nangyari ngayon, 'di ba? Balik sa inyo. Kasi parang ayaw na na itong mga ito ngayon, or parang kung dati inaangkin nila itong achievement nga daw na ito ni Digong, mukhang ngayon ay iwas pusoy na ito, itong mga DDS vlogger. At ang totoo niyan, mukhang ibinabaling na nila ngayon sa iba. Ipinapasa ang responsibility sa dating administrasyon ni PNoy o kaya ay ngayon nga administrasyon ni Marcos Jr. Ganyan po kagahaman itong mga nasa social media na diehard. Ayan, balitang balita po ngayon. Namnamin niyo po ang napakagandang balita na ito. Good luck.